Galit na galit daw ang mga taga Davao dito sa uh, Police General na si Nicolas Torre Junior Siya ata yung itinalagang police director or, or okay, anyway, kung ano man, huwag na natin masyadong alamin. Chinek ko yung kanyang background. Siya pala yung or dating police director dyan sa Quezon City. So bakit daw inilagay sa Davao ang mga katulad ni uh, General Torre na isinusuka daw ng Quezon City at Metro Manila? Meron ba? Parang wala man tayong nabalitaan. Nag-search ako kung meron bang hindi magandang ginawa itong si Torre dito sa Metro Manila. Kaya sinabi ni Mister Jay Sonza na isinusuka daw itong si Torre uh, ng mga taga Manila. Kaya daw pinatapon sa Davao City o sa Davao. Hmm. Look at this, the Yuhang General talking about the topography of Davao. What exact point? Anyway, hindi daw kabisado na itong si Torre ang Davao. Natural, hindi kasi siya taga dyan eh. Kung meron mga mga lapses sa kanyang mga statement tungkol sa inyong lugar, dapat siguro intindihin nyo. Naunahan na kasi kayo ng kaba at takot na ang itinalagang P N P Director or Regional uh, Director dyan sa inyo ay hindi taga dyan at hindi kayang hawakan sa liig ng kung sinong namumuno dyan ng mga leaders nyo. Yan po ang kinatatakot nyo. Nasanay kayo, kasi kayo doon sa sabuatan uh, ng P N P na naandyan sa Davao at syempre yung mga leaders. Naalala ko yung ibinunyag na itong si, si Torre nga, na kuno ay may dalawang logbook lagi ang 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 mga Davao or ang mga police uh, uh, pers- precinct or police office dyan sa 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 Davao dahil daw yung isa ay sanitized at yung isa naman ay blotter or standard blotter logbook. Yung sanitized daw ang ipinapakita para magmukhang less crime at yun nga, mapatunayan na yung claim na itong mga diehard na ito na safest city itong Davao, pero ang katotohanan, most dangerous pala. Hmm, good luck. Anyway, tuloy natin ha. Dito po sa statement na ito na si Mister Jay Sonza, nagmarunong siya siyempre na dapat daw um, ideklara na persona non grata itong si uh, Nicolas Torre. Marami daw paglabag sa batas na ginagawa ngayon itong isang ito na parang sinyalis daw ng martial law dyan sa Davao. Take note ah, na andyan po ang itinuturing na most wanted ngayon dito sa atin at ng at ng most wanted din siyempre ng F B I. Natural lamang na paigtingin ng mga kapulisan ang kanilang uh, ginagawang paggalugad sa mga posibleng or sa mga lugar na posibleng pagtaguan na itong puganteng si Quiboloy.
Yan po ay understandable. Kasi kung, kung siguro ay mananatiling hawak sa liig ng mga taga Davao leader dyan sa Davao, ang P N P uh, director dyan, walang mangyayari. Tama lang yon. By the way, karamihan daw sa mga bahay at gusali sa vicinity ng mga board houses, ito yung sinasabi natin si Quiboloy, ah, si, si Quiboloy, si Jay Sonza na wala daw kaalam-alam sa vicinity ng Davao. Hindi yan usapin dahil totoong hindi naman taga dyan itong uh, bagong talagang uh, police director, regional director na si Nicolas Torre nga. Pero nakakagulat ah, sabi, ilang taon akong nagmaneho ng taxi dyan sa Davao City, sabi ni Mister Jay Sonza. Kaya kabisado ko ang lahat ng pasikot-sikot ng syudad. Yun naman pala, natural kabisado mo yan. Pero ang nakakagulat dito, nag-taxi driver ka pala, hunghang ka. Okay? Nag-taxi driver pala tong litsugas na ito. Tapos ang yabang-yabang, o ayon, dahil siguro ay nanawa ka, hindi naman natin sinisino ang mga taxi driver, ano ho, marangal na trabaho yan. Pero ang mga katulad ni Mister Jay Sonza, nadulas eh. Dahil hindi naman niya inaamin na siya ay naging taxi driver. Bukod kasi sa social media, yan lang siguro ang pinagkakakitaan niya. Hanggang sa dumating nga ang alok sa kanya na itong S M N I na bulok na social media platform. Hindi naman media talaga yan. Hindi lehitimong media ang S M N I. So yun pala yun. Tapos magmamagaling ka. Eh kung wala ang S M N I, nasaan ka ngayon? Nagda-drive pa rin pala kayo ng taxi dyan sa Davao City. Yun ba yun? Iwasan po natin masyadong magmarunong, ha, Mister Jay Sonza. Kayo po ay mukhang kapit na sa patalim, kaya ganyan ang nangyari sa inyo. From being a taxi driver, tinanggap nyo ang alok ng S M N I para gumawa rin ng kalokohan. Masaklap yon. Mas gugustuhin siguro ng, ng ordinaryong kababayan natin na maging taxi driver na lang kaysa magpagamit sa mga uh, taong katulad ng S M N I at ni Digong. Good luck!